Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, Long ay nagsalita at sinabi. Naririnig ko na ang isa sa mga general ni Empress Queen Zilong ay nagpipilit na makapasok sa kaharian. Ngunit ito ay hinaharangan ng mga tagabantay. Sabi ng isa sa mga kasambahay na nasa loob ng kaharian ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng ibang mga kasambahay, ang isa din ay nagsalita at sinabi, oo nga pala, sa pagkakaalam natin lahat si Empress Queen Zilong ay masyadong abala sa paglilinang ng kanyang kasanayan. Ngunit kakaiba ito ngayon, dahil si Empress Queen Zilong ngayon ay nag lilinang ng kanyang spiritual na lakas, ngunit ito ay nagbilin na wag siyang storboan. Ayaw na ayaw ni Empress Queen Zilong na siya ay storboan habang naglilinang. Dati naman ay ito ay hindi niya sinasabi sa atin. At kahit ang reyna ng South Cloud na kanyang kapatid na kapag dumating ay sabihin ay wag muna siya hanapin at storboan. Kakaiba ang kinikilos ni Empress Queen Zilong sa mga nagdaan na araw. Ano kaya ang nangyayari sa kanya? Sabi ng isa sa mga kasambahay sa loob ng kaharian ni Queen Zilong. Oo, sa ginagawa ni Queen Zilong ngayon. Hindi dapat ito mastorbo ng kahit na sino. Dahil nasa kritikal na sitwasyon si Queen Zilong sa mga nagdaan na mga araw. Dahil kapag ang primordial spirit ay napinsala at ito ay iyong pinapagaling, dapat ito ay malinang mo ng ayos at dapat ikaw ay hindi mastorbo. Dahil sa oras na mawala ka sa pagkaka-focus sa paglilinang, ang primordial spirit mo ay mapupunta sa panganib na sitwasyon. At maaaring ikasawi ito ng sino mang gumagawa na pagalingin ang kanyang sariling primordial tulad ng ginagawa ni Queen Zilong.
Kaya ito ay nagbilin sa lahat na paghigpitan upang hindi mastorbo ang kanyang paglilinang ng kanyang primordial spirit. Samantala sa labas ng kaharian ni Queen Zilong, sa paglabas ng espada ni General Very, ang isang figure sa hindi kalayuan ay mabilis na sumigaw at sinabi sa malakas na tono. General Very, sigaw ng isang figure na nakatingin sa lahat lalo na kay General Very. Ito si General Tob, ang isa sa mga general ng South Cloud, na namumuno sa mga kasundaluhan na nagbabante sa loob at labas ng kaharian ni Queen Zilong. Si General Tob ay isa sa mga pinagkakatiwalaan ni Queen Zilong pagdating sa kanyang kaharian. Si General Tob ay may masungit na pag-uugali lalo na pagdating sa mga batas ng South Cloud at sa mga utos ni Queen Zilong ito ay masyadong mahigpit. At ang sigaw ay naririnig ng lahat ng mga kasundaluhan na nagbabante sa labas ng kaharian. At ganun din si General Very. At ang lahat ay napatingin kung saan nakatayo si General Tob. At si General Tob ay dahan-dahan naglakad patungo sa labas ng pinto ng kaharian ni Queen Zilong kung nasaan ang mga kasundaluhan at si General Very. At sa paglalakad ni General Tob, ito ay nakarating sa harap ni General Very at ng mga kasundaluhan na nagbabante sa labas ng kaharian ni Queen Zilong. At nang makita si General Very ng mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas, ang mga ito ay mabilis na nagsiyuko at sinabi, General Tob, kayo pala, nakabalik na pala kayo, sabi ng mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng kaharian ni Queen Zilong. At si General Tob ay muling nagsalita at sinabi, anong kaguluhan ang nangyayari dito? At ikaw General Very, nagtatangka ka ba na wakasan ang mga buhay ng aking mga kasundaluhan? Dahil sa iyong paglabas ng iyong espada may nais kang gawin sa kanila. Tama ba ako? Nasa batas ng ating imperyo na ikaw ay kapag gumawa ng isang pagkilos laban sa sarili mong mga kasamahan, ikaw ay labis na mapaparusahan na kahit ikaw pa ay isang general. Kung iyon ang nais mo General Very, hahayaan kitang pagpapaslangin ang aking mga kasundaluhan na nagbabante sa labas ng kaharian ni Empress Queen Zilong. Ngunit kapag ginawa mo ito, tanggapin mo na ikaw ay aking papaslangin din. Ang aking espada ang magpaparusa sa iyo mismo, sabi ni General Tob kay General Very. Nang marinig ito ni General Very, ito ay napasimangot at sinabi, sa tingin mo ba na magagawa mo ako mapaslang ng sarili mong espada? Kahit na magsama-sama pa kayo ng mga kasundaluhan na ito na iyong pinamumunuan ay hindi niyo ako kayang matalo at mapaslang. Sabi ni General Very. Nang marinig ito ni General Tob, ito ay ngumiti at sinabi, nakakabilib talaga ang pag-uugali na mayroon ka General Very. Masyado kang mayabang ngunit sa totoo lang ay may pagyayabang ka naman talaga. Ngunit ang batas ng South Cloud ay hindi mo pwedeng labagin. Kung hindi man ako ang makakapagbigay ng parusahan sa iyo, ang Empress na si Empress Queen Zilong at ang Reyna ang gagawa nito sa iyo.
Oo nga pala, ano ba ang dahilan mo bakit ikaw ay nagagalit ngayon sa aking mga kasundaluhan? Naparito ka ba upang pumasok sa loob ng kaharian? General Very, dapat mong malaman na si Empress Queen Zilong ay masyadong focus sa kanyang ginagawa. Hindi dapat itong mastorbo ng sinuman. Ito ang bilin niya sa akin sa mga nagdaan na araw. Kahit ako ay hindi alam kung hanggang ngayon na si Empress Queen Zilong ay abala pa rin sa kanyang paglilinang. Sa mga nagdaan na mga araw walang sino man mang nakakapasok sa loob ng kanyang kaharian. Na kahit ang mga kasambahay na nasa loob ng kaharian ay hindi maaari lumabas. Ang pinto ng kaharian ay pinanatiling nakasarado. Kaya General Very, kung nais mo makapasok o makausap si Empress Queen Zilong ngayon ay hindi mo ito magagawa. Antayin mo na lang na matapos si Empress Queen Zilong sa kanyang ginagawang paglilinang. At kapag nangyari na iyon, maaari ka na bumalik dito upang siya ay makausap. Tuldok. Ito ay bilin lang sa akin ni Empress Queen Zilong na paghigpitin ang pagbabante sa labas ng kanyang kaharian at wag na wag na magpapasok kahit na sino. Ito ay aking lang sinusunod. At ganun din ang aking mga kasundaluhan. Kaya sana ay ito ay iyong maunawaan, General Very. Sabi ni General Tob. At sa loob ng kaharian ni Queen Zilong, sa hallway habang naglalakad siya, sa hindi kalayuan natatanaw niya ang mga kasambahay na nagtitipon-tipon malapit sa pinto ng kaharian. At si Queen Zilong ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, ano ang ginagawa ng mga kasambahay? Bakit sila nagtitipon-tipon sa tapat ng pinto ng kaharian? Anong kalokohan ang nangyayari sa mga iyon? Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. At ito ay mabilis na naglakad patungo sa pinto ng kaharian kung nasaan ang mga kasambahay na tahimik na nakikinig sa mga nangyayari sa labas ng kaharian. Sa ilang sandali, si Queen Zilong ay nakarating na sa likod ng mga kasambahay. At si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, anong kaguluhan ito? Ano ang dahilan nyo bakit kayo nandito lahat at nagtitipon-tipon? Sabi ni Queen Zilong sa seryosong tono. Nang marinig ito ng mga kasambahay sila ay nagulat at agad-agad silang napalingon sa kanilang likuran. Sa paglingon nila sa kanilang likuran nakikita nila ang figure ni Queen Zilong. Sila ay mas lalong nagulat sa mga oras na ito. At ang lahat ay natakot. At ang mga ito ay agad-agad na nagsiyuko at sinabi, kayo pala Empress Queen Zilong. At ang isa sa mga kasambahay ay nagsalita at sinabi, Empress Queen Zilong, tapos na pala kayo sa inyong paglilinang. Nako Empress Queen Zilong, ang iyong kasuotan ay basang-basa ng pawis. Kami ay maghahanda ng iyong masusuot at maghahanda na kami ng malamig na tubig para ikaw ay makapaglablob.
Sabi ng isa sa mga kasambahay kay Queen Zilong at ang isa sa mga kasambahay na ito ay tumingin sa kanyang mga kasamahan at sumenyas na umalis na sila. At maglalakad na sana lahat ng kasambahay na nasa harap ni Queen Zilong. Ngunit si Queen Zilong ay agad-agad itong pinigilan. At si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, "Tumigil kayo, hindi ko kayo pinapaalis sa aking harapan. Nais kong sagutin niyo ang aking tanong. Bakit kayo nandito lahat ngayon at anong dahilan bakit ang mga tenga niyo ay masyado niyong dinidikit sa pinto ng aking kaharian? Sumagot kayo," sabi ni Queen Zilong sa galit na tono. Nang marinig ito ng mga kasambahay ay agad-agad sila yumuko at sinabi, "Empress Queen Zilong, patawad, paumanhin, sa aming ginawa." At ang isa sa mga kasambahay ay muling nagsalita at sinabi, "Empress Queen Zilong, nandito kami ngayon dahil mukhang nagkakagulo sa labas ng iyong kaharian. Sa aming pagkakarinig si General Very at ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng pinto ng iyong kaharian ay nagtatalo. Si General Very ay nais pumasok sa iyong kaharian upang makausap ka. Ngunit ang mga kasundaluhan na nagbabantay ay mahigpit na pinipigilan si General Very na makapasok. At bago kayo dumating, si General Tob ay parang dumating na din sa harap ng pinto at ang dalawang general na ngayon ang nagtatalo, Empress Queen Zilong." Sabi ng isa sa mga kasambahay.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!